Hello mga loves! Ako ay nagbabalik matapos nating <laughs> i-haul yung mga sandals na binuksan ko. Hindi na ako nagpalit ng damit kasi nga tinatamad ang lola nyo. <laughs> So ayan mga loves, ito na yung mga napamili ko from Temu. Ayan mga loves, itong Temu ko natatandaan nyo, nag-sponsor sa akin to at hindi na naulit <laughs> mga loves. Kasi meron silang pinapagawa sa akin. Tapos, basta mga ano, hindi ko na, hindi ko na nasundan-sundan. Sabi ko wala, ayoko na. <laughs> Ayoko na ng lola nyo. So, nag-order na lang ako sa kanila mga loves. Ayan. So, meron tayong isang ano dito, isang ganyan. And, ito pa mga loves, isang malaking, ito. So, mag-start tayo mga loves. Ito yung mga pinag-order ko kasi papalitan ko na yung mga cortina. Ayan. <laughs> So, mag-ano ako. Pagkatapos ko nito mga loves, lalabhan ko yan. Tapos, papalitan ko itong mga in-order natin from Temu. So, start tayo mga loves. Itong malaking ano. Kung ano-ano na yung mga pinag-order ko mga loves ha. So, ito meron tayong salamin, salamin. <laughs> Na-excite na naman ako. Ayan. So, ito ay kulay white. Ang cute ng ano. Maliit lang siya mga loves. Lakas ng loob ko mag-order ng ganito kahit wala tayong ilong mga loves. <laughs> Tignan natin. Ay, ang ganda. Ano yung kulay niya mga loves? Hindi siya white. Para siyang cream. Ayan. So, ganyan. Oh, taray! Um, diba? Pak na pak. <laughs> Ang ganda. Tapos, syempre, meron siyang lagayan. Tapos, meron pang kasamang punasan mga loves. Ayan. From Temu. And then, di ko alam kung ang Temu pwede nang sa, pwede na sa Pilipinas. Kasi sa China din naman ito mga loves. Para siyang Shein. Ganun. The next, <laughs> nag-order ako ng panggisgis sa sa bathroom. Panglinis, mga loves, yung pang ganyan. Oh. Pwede rin siyang panglibag kung gusto mo. Charot. Para siyang, ano siya, Scotch, Scotch Brite. Ayan. Pero pang ano mo siya sa bathtub, ganyan. Pag maglilinis ka, at least meron siyang kasamang handle. The next is, ay, <laughs> ang liit niya lang pala mga loves. Parang doon sa picture, ang laki. <laughs> So, nag-order ako ng paso. <laughs> Ayan. Parang ang ine-expect ko malaki siya mga loves. Kaya pala maliit lang yung plastic niya. Nala, maliit lang pala talaga siya. So, ayan. Tatlo to mga loves. Ayan. Isa. Para siyang super light gray. And ito, kulay cream.
And ito naman is gray siya mga loves. Meron na siyang kasamang ano, um, hindi ko alam ang tawag dito eh. Basta yung anuhan niya sa, para hindi umano yung tubig. Ayan. Ganyan. May kasama na siyang ganyan mga loves. Ang cute, no? Gusto ko sana yung malaki mga loves kasi plano kong ilipat yun yung isang malaking halaman. Mali pala. Ayan. So, pwede ito sa mga maliliit na halaman. Ang cute niya lang mga loves. And then, next, sabi ko sa inyo kung ano yung mga pinag-order ko eh. <laughs> Next, ito, nag-order ako ng, I think lagayan to ng mga accessories. Yung mga lagay ng hikaw, yung mga ganyan. Maliit lang pala siya. Ayan, so sobrang liit niya lang mga loves. Lagay ng hikaw, singsing. So, wala nga ako lalagay ng singsing kasi nawala yung singsing ko. <laughs> Tapos, pwede rin tong lagayan ng, anong tawag dito? Lagay ng mga bracelet. In-order ko to para pag nagta-travel, pwede mo siyang dalhin kasi maliit lang siya. Pero di ko ni-expect na ganito, na ganito talaga siya kaliit. Kasi parang sa picture, mas malaki siyang tignan. But anyway, maganda naman siya mga loves. Super cute. The next is, <laughs> ay ito. Ito mga loves, in-order ko ay, in-order ko siya kasi <laughs> pag nagta-travel kami, minsan pag may gusto akong kainin, tas nasa hotel kami, walang mga kutsara, tinidor. So ayan, nag-order ang lola nyo ng kutsara, <laughs> tinidor, tapos meron din siyang kasamang chopstick. Pero plastic lang siya mga loves. Ayan. Pero pwede na. Tapos may, may lagay na siyang ganito, o, diba? Lalagay mo lang siya sa bag mo and then good ano ka na, good ka na. Minsan kasi nag-stop kami ng, nag-stop ako ng Dollar General, ng Walmart, tapos bibili ako ng noodles, tapos hindi ko makain <laughs> kasi nga ano, <laughs> kasi nga wala akong ano, wala akong kutsara, tinidor. Ang lagi kong ginagamit pag nasa hotel kami, alam niyo yung pag-anuhan ng coffee, ng coffee, yung wood na, yung parang kahoy siya, yun ang ginagawa kong chopstick. <laughs> Ayan, at least di na tayo mag-ano, di na tayo mahihirapan, no? And nag-order na naman ang lola nyo ng phone case. Minsan kasi pag nasa ano, ang ganda niyang tignan. Tapos pag dumating sa ano, hindi pala maganda pag ano sa cellphone. So, ito ay, ano siya mga loves? Ang ganda ng kulay, oh. Ang ganda. Ang ganda niya pala mga loves. Ayan, oh, super cute. Glossy. Sana all glossy. <laughs> Ang ganda niya. Parang pagkatapos nitong vlog natin, iaano ko yung cellphone ko dito. Ayan. Mm. Super cute. Kaya ano siya, silicone mga loves.
Then next naman is, ito yung in-order ko na anuhan, pangpalit ng, di ba namili ako na binigyan ko ng relo yung asawa ko. So, pang pangpalit ng ano, ng wristband. Ayan. And, ano pa ba? Ito, meron din. Ito, sa, ah, kanino ba to? Screen protector, case cover. Hindi ko alam kung sa akin or sa asawa ko. Tignan natin. Ay! Ano yun? Ay, sa ano yata to mga loves? Kanino ba to? Sa asawa ko yata to. Bilog ba to? Ay, bilog. O, tama to mga loves. Sa kanya to. Sa asawa ko. Ayan, sa relo niya. Yung binili, binili kong watch. So, yarn. Pag mga bibili ka kasi ng mga ganong klaseng watch, mga loves, make sure na merong screen protector para tumagal siya sa'yo. Then next, nag-order din ng lola niyo ng, ito yata yung blazer na in-order ko. Kasi dadalhin ko to for ano, di ba magko-cruise kami? So, September, October na kasi yung mga loves. So, malamig-lamig na nun. Kaya, ito yung in-order ko. Para kahit papano, lightweight siya, pero magagamit din natin mga loves. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kulay niya. Ito yung napili ko kasi naka-sale siya mga loves. ten dollars lang yata to or thirteen dollars, mga ganun. Ayan. Tapos, ang kagandahan kasi sa Temu mga loves, yung tela niya maganda. Hindi yung, alam mo yung pang ano, yung tawag dito, yung pipitsugin. <laughs> Ayan o, maganda yung kanyang tela mga loves. Makapal siya. Yan. And then, wala na akong lagayan. Dito ko na lang siya ilagay mga loves. And then, eto, nag-order ako ng mga, nag-order ako ng punda ng unan, ng mga kortina, ng mga ganyan-ganyan. <laughs> So, ito yung punda ng unan. Ito siya mga loves. So, dalawa siya. Ayan ang kanyang design. Yan. Magkapareho yan mga loves. Tapos, meron pang another punda ng unan yata. Ay, ito. Hindi pala ito punda ng unan. I think ito yung sa bathroom mga loves. Ayan, ganito naman siya. Shower curtain. Ito yung pang, ito yung sa ano mga loves. Di ba yung uh, inidoro? Toilet bowl. Yung pang ganun siya. Basta nakaganon siya. And then, ito naman yung kasama niyang basahan. Basahan mga loves. Ang laki ng basahan niya, oh. Ito, ganyan siya. Ang cute niyang tignan mga loves. Oh, ang taray. And then, ito naman yung sa pang-cover ng ano, sa, tawag dito, yung sa toilet, toilet bowl. Ayan, igaganyan mo lang siya. Ilalagay mo lang siya dun sa pinaka-ano niya mga loves. Tapos naka-cover na siyang ganyan. Yarn! And then, next mga loves is, nag-order ako ng Ano yata to? Uh, bed sheet. Hmm. Bed sheet. Ito siya mga loves na laglag. Ganito siya. Kulay white na parang may pag-gray-gray na ano, na feather yata yan mga loves. Basta yan. Bed sheet yan. Lalaban ko muna. Kasi, ano, minsan nangangati ako pag bigla na lang, ano, biglang gamit. Ayan. Bed sheet. And then next, eto naman mga loves, yung ano, di ba yung nakikita nyo? Yung throw, ano yan, basta para siyang kumot na maliit. Ayan yung um, gray. So, ito, in order ko, para kahit pa paano, hindi ko alam kung magmamatch siya dun sa ano eh. Dun sa um, pillowcase na in-order ko. Pero parang naman. Ayan, ganyan siya. <laughs> Ganyan ang kanyang kulay, mga loves. Parang magmamatch naman siya, no? Ayan. Oh. <laughs> So, next naman natin, mga loves, is another pillowcase. Kasi anim yun eh. So, anim yung tatlo doon, tapos tatlo dyan. So, anim siya, mga loves. Ito naman yung isang style niya. Ayan. Pag ganito. Ito naman, mga loves. Ay! Tama. Pareho pala in order ko. Pareho ba siya ng style? Hang on. Let me check. Ito, mga loves. Pareho. Ay, pareho ba? Parang pareho siya, mga loves, oh. Ay, pareho pala. Ay, hindi. Medyo pareho lang siya ng style. Pero parang, ewan ba kung magkapareho? <laughs> Parang feeling ko magkapareho. Magkaiba lang ng medyo konti lang yung naiba. Konti lang yung naiba, mga loves. Pero parang magkapareha siya. Pag ganyan. Mm. So, next is, ito yung isa pa na pillowcase. Tama ba? Pillowcase ba tawag? Ayan. Pag ganyan naman siya, mga loves. Mm. Basta mga dahon-dahon. Ayan. <laughs> So, ito yung ikakabit natin sa ating ano. Diyan, papalitan natin siya. And then, may laman pa ba? So, eh, nag-order ko ng medyas. Yung mahabang medyas. Ang nakalagay ay Queen. <laughs> Ayan, parang si Beyonce, Queen B. So, ayan nakalagay Queen. Tapos, Queen din. So, meron tayong white and black. Yarn. And then, next is, meron naman tayong another phone case. Basta ganyan yung kanyang itsura. Happy. Gusto ko yung ganito, mga loves, kasi medyo natatakpan yung camera sa ano, sa, sa cellphone mo. Pag ganito kasi, mga loves, alam mo yung expose na expose yung ano, yung camera. Ewan ko ba kung nagigets niyo. Sa mga iPhone, basta siguro gets niyo ako. <laughs> Mga iPhone user. So, next naman, mga loves, meron pa tayong isang ano, Ayan, ay, nalaglag na yung mga pinag, uh, ano ko. Ayan, dito ko lagay. Ito pa, isa mga loves. <laughs> Another haul na naman tayo. Mga pinag-order ng lola nyo. So, nag-order din ako. Hala, ang laki nito mga loves. Nag-order ako ng... Ayan, laki na natin. Nag-order ako ng bedsheet! <laughs> Ito yung bedsheet mga loves na kulay, ano to, kulay gray. Gray siya mga loves. Bedsheet na may kasama ng pillowcase. Ayan. Ito siya mga loves. Ganyan yung super simple ng kanyang style. And ang design niya. Ganyan. Ito yung pillowcase. Ganyan siya mga loves. And then, ito naman yung, uh, tawag dito, yung pinaka-bedsheet niya. So, lalaban ko muna itong mga loves bago natin siya ikabit. Para di tayo mga te. And then, hala! Bakit ang dami kong in-order? Tignan niyo mga loves. Nadoble na naman ang order ko. Ang dami kong order ng sponge. Kasi every time na mag-makeup ako mga loves, gusto ko basa. Alam mo yung binabasa ko yung sponge. Tapos, inaano ko yung foundation. Tapos, ayan, nagpa-foundation ako. Kasi feeling ko mas makapit yung foundation kapag, ano siya, binabasa siya. So, ayan, ang dami ko pala na order. <laughs> Grabe mga loves. Ang cute pa ng mga kulay, no? Parang mga marshmallow, mga candy, ganon. So, next is, meron tayong, eto, in-order ko to mga loves kasi, di ba magta-travel kami. So, lagayan siya ng mga kung ano-ano. High grade life environmental protection. Super cute niya lang. Lagayan siya ng mga ano mga loves. Um, like for example, shampoo, conditioner, mga ganyan. Tapos, ito, lagayan ng kung may contacts ka, pwede. Tapos, ano ba ba? Ito naman mga loves, mga spray-spray. Ayan, maliliit. Tapos, ayan, kung gusto mo maglagay ng yung sa mga skincare routine mo, ayan, pwede yan dito. And ito rin, sobrang ano, cool. Sobrang lambot niya mga loves. Lagay ng toner, ayan, pang skincare. Tapos, may, ay, may kasama siyang hairbrush. Super cute. Ayan mga loves, oh. Parang may enjoy ng bagets to. <laughs> Ayan, super cute naman ito. Ang ganda niya. Yan. And then next is, eto, nag-order na naman ako ng biker shorts. Kasi nahilig ako sa biker shorts, mga loves. Super comfortable niya kasi. Ayan, naka-biker shorts ako. <laughs> Super comfortable niya. Naghahanap ako ng biker shorts, mga loves, na hindi manipis. Kasi yung mga na-order ko sa Shein, maninipis siya, mga loves. Basta, kung, mapap- kung napanood niyo na yung vlog natin sa Shein, makikita niyo, maninipis yung mga biker shorts na na-order ko. Pero ito, sobrang makapal siya, mga loves. Ang ganda ng tela niya, oh. Ayan.
Super ganda. Tapos, wala pa siyang ano, kasi yung mga ibang na-order ko na biker shorts, alam mo yung merong iba yung ano niya sa, sa puwet, sa puwitan, iba yung ano niya. Basta may paganyan siya para ma-emphasize yung puwit mo. Medyo ayoko kasi ng ganun mga loves. <laughs> So, ito yon, nakita ko siya sa Temu. Yan. Na makapal ang tela. So, meron akong orange, meron akong black, kasi sobrang hilig ko sa black. Ang ganda mga loves! And then, meron akong brown. Parang gusto ko pa mag-order ng ganito na ibang kulay naman. Ito. And then, ito naman, kulay blue. Ang ganda mga loves. Ang ganda ng tela niya, makapal. Ayan o, oh, makapal siya mga loves. So, kung gusto niyo ng biker shorts na, ano, na makapal, ito. Mamili na kayo sa Temu. Pinromote ang Temu. <laughs> And next, meron akong, ano to? So, ayan siya mga loves. Bodysuit. Yan. And then next naman mga loves is, nag-order. Ito yung mga kortina na pinag-order ko mga loves. So, ayun yung ipapalit natin doon. Actually, medyo maano lang siya. Nahirapan akong maghanap dito kasi, yan mga loves, yung kortina na yan, galing pa yan sa Pilipinas, pinagawa ko yan. So, dinala ko lang dito sa Jamaica. So, ito siya, ganyan yung kanyang style. Ipapalit natin dyan mga loves. Pag ganyan. Ang cute niya, no? Alam niyo yung mga dahon-dahon, mga ganyan. <laughs> Ang cute! So, ang ganda ng kulay niya. Maganda rin yung kanyang tela, mga loves. Hindi siya manipis. Ayan. So, ano yata yung pinag-order ko? I think fourteen pieces yata yung kinuha ko nito, mga loves. Kasi nga, di ba, pag sa mobile home ka nakatira, mga ganyan lang, mabababa yung ano namin. Mababa ang, ano, uh, window. Ayan. And then, yun na lang yata. And then, ito pala mga loves. Last na, nag-order din ang lola nyo ng basahan. <laughs> Panglagay naman natin sa kitchen. Ayan mga loves. Oh, ang ganda. Kaso dumihin siya mga <laughs> loves. Ayan. And then, ito naman yung isa pa. Mahabang basahan din. Ayan. Ito yung isa mga loves. Oh. Mahaba. <laughs> Ayan. So, that's it for today's video mga loves. Maglilinis na ang lola nyo. Papapalit na ako ng kortina. I'll see you on my next vlog. Thank you so much for watching. Bye!